Hello, hello, Capricorn Collective, Sun, Moon, and Rising. Ako po si James. Kamusta po kayong lahat and welcome po sa James Tarot P H. Ito po ang inyong detalyado, komprehensibo at hindi bitin na weekly reading for October thirteen hanggang October nineteen. So Capricorn, kunin niyo lang po yung mga karesonate kayo ha and leave the rest. Yung po ibang impormasyon para po sa ibang Capricorn yun, kaya relax ka lang, okay? Use your intuition para makuha niyo po yung akmang, akmang, akmang messages para sa inyo mula sa inyong spirit guide sa ating reading for today. So Capricorn, thank you, thank you, thank you po ulit for not skipping the ads. Saka po sa mga nagdo-donate. Yan lang po talaga yung tanging paraan para po supportahan tayo every time na meron po tayong free reading for Capricorn. So from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. So, ano po naghihintay sa inyo ngayong buong October thirteen to nineteen? Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Eight of Pentacles. Beautiful. In the area of what you want, you have the Ace of Swords. Lovely. In the area of what you need, you have, wow, the World card. Beautiful. In the area of what's affecting current energy, you have the Two of Wands. Lovely. In the area of your near future, you have the Three of Wands. Wow, two to three. Napakaganda. In the area of your challenge for the week, you have the Lover's card. In the area of your fortune, you have the Three of Swords. Wow, this is beautiful. Yung challenge mo, kayang-kaya mo siyang lagpasan kasi napakaganda ng fortune mo. So, this is not bad. Mamaya pag-usapan natin. In the area of your divine messages, meron po kayong the Hierophant. Yes, yes, yes. At ang outcome niyo po for the week, eto yan mamaya po. Sabay-sabay po natin siyang bubuksan at the end. But first, ano muna lingering energy in your background? Wow, Page of Swords. Kitang-kita ko rito, it's all about your inner knowing, Capricorn. Kung meron ka daw mga bagay na hindi naiintindihan o medyo nakakalito o parang, kaya ko ba yan? Ano ba dapat kong gawin? Madaling hanapin ang sagot. Ang kailangan lang talaga, kailangan mong aralin siya, busisiin, ipagtanong, maging curious, okay? Nakita ko rito, your spirit guides are asking you, ano, aralin mo siya. Pag halimbawang, huwag ka daw agad, huwag ka daw agad umatras. Okay? Kaya some of, some of you, parang baka ma-overwhelm ka. Sabi mo, ay, kaya ko ba talaga yan? Baka hindi ko kaya, wag na lang. So, may mga paraan naman eh, para mapanghawakan mo pa rin yung mga bagay sa buhay mo. You need to ask guidance for other people and collaborate with other people to help you. Especially po with the Two of Wands here, nakita ko talaga meron kang makakatulong. Someone will really help you, assisting you para magawa yung isang bagay. Kaya po, um, starting this time, especially po kung meron kang sisimulan ng mga business, meron kang sisimulan ng mga sideline or bagong strategy sa trabaho, um, you may need parang You may need to lay down the groundwork. Ano ba yung mga dapat gawin, dapat simulan, dapat ihanda para alam mo yung tatahakin mong landas. And seek yung mga expert na guidance. Dapat yung hihingan mo ng tulong o kaya tatanungan mo sa, sa bagay na ito ay expert sa bagay na yan. Halimbawa, balak mong magtanong tungkol sa buhay call center, eh huwag ka magtatanong sa mga sales lady sa mall, di ba? So, kailangan yung expert sa hahanapin mong bagay ang makakatulong sa'yo. Okay? Parang ganyan. So, nakita ko rito, work uh, with other people. Learn to ask. Kasi marami sa inyo parang ayaw magtanong, ayaw mag-usisa, ayaw mag ayaw mag-step forward para alamin. So, um, nakita ko rito, other people will help you. Yun ang daan para gumaan yung mga bagay-bagay. Okay? At your center, you have this Eight of Pentacles. This week, this will be your energy. Kitang-kita ko rito pagkilala. No? Parang kinikilala ka sa ginawa mo, kinikilala ka sa mga naiambag mo. Pwedeng sa pamilya, sa trabaho, sa bahay, or sa career mo. Kitang-kita ko rito stable. Stable life, stable opportunity, stable na paggalaw sa buhay. Okay? Especially po, ito ay ito ay um, nagpa-pertain sa iyong career, sa mga tinatrabaho mo. Pwedeng career path, negosyo, trabaho, et cetera. And sabi ng iyong spirit guides, especially your planetary alignment, your ambition, career goals will receive boosts that will lead you to your um, recognition or promotion o kaya po ay pagtaas ng sweldo or kita, okay? Your efforts will be noticed this time. Especially po, tinan mo siya, trabaho siya ng trabaho, pero ang dami na niyang naikabit na mga recognition niya. Pagkilala, tagumpay, kumbaga yumayabong lumalaki, tumatalas yung iyong skills, ang iyong galing. Some of you, talagang nag-aral pa, nag-seminar, nag-workshop, may mga permits, nag-masteral, no? Maraming ibang ways. Talagang nasubok ka na ng pagkakataon at ng panahon. Talagang gumaling ka na. Experien-, exper- experienced ka na, kumbaga, pagdating sa chosen field mo. At ngayon, ang panahon para kilalanin ka dyan. Umaangat, promotion, talaga namang recognition, may, may award ka, meron kang incentive, no? It's working in your favor. Your hard work is paying off. Lahat ng pinaghirapan mo ay napapansin na, na, na mabibigyan na ng uh, pagpupugay, kumbaga. Okay? The Eight of Pentacles, you have the Eight of Swords. Wow, eight, eight is all about um, abundance or power. Nasa iyo daw ang power this time to gain more, to reach more. Oh, sinasabi rito, dahil nag-confirm ka ating Eight of uh, Pentacles, si Eight of Swords, it's either ikaw, nawawalan ka na ng pag-asa kung ibibigay daw ba sa'yo o kung meron ka pa bang iaangat. Kasi parang feeling mo, wala ka ng paglago, hanggang dito lang ako, hindi ko kaya, maliit ako, wala akong backer, wala akong connections, hindi siguro ako makakaangat pa. So, marami kang negatibong iniisip tungkol sa galing mo, tungkol sa kakayanan mo. Pero sabi lang spirit guides mo, You can achieve greatness. No, wag mo daw limitahan ang sarili mo. Nag-self-sabotage ka na naman. Nasa isip mo lang yan. So ngayon, always believe in yourself. Ikaw dapat ang unang cheerleader ng buhay mo eh. Dapat ikaw ang unang naniniwala na kakayanin mo at magagawa mo. So ngayon, ibaba mo ya- lahat ng takot, ibaba mo lahat ng mga pangamba mo because your greatness, your work, lahat ng nagawa mo ang magiging pruweba na kayang-kaya mong umangat pa. Okay? In the area of what you want, you have the Ace of Swords. You want to win this battle. You want to parang be victorious, mapagtagumpayan. Gusto mong makaalpas na sa bigat, sa hirap, ano? Kaya sabi mo, I want to win this. I want to be on top of this. Parang ganyan, no? So nakita ko rin dito for some of you, you want clarity about something. Kasi parang meron kang hinihintay eh, with the Page of Swords here. Parang meron kang pinapaghandaan pero hindi mo alam kung kailan darating. No? So nakita ko rito, huwag kang mag-alala, darating din yan for you. The stability, some of you nag-iisip, paano kaya yung pera ko? Kailangan ko maghanda for the rainy days. Kailangan ko mag-ipon, ganyan-ganyan. Baka wala akong budget, wala ako, baka walang dumating na pera. Alam niyo po, the planet Pluto will enter Aquarius on October thirteenth. And that will lead you to your stability. Especially po, Pluto will end its uh, five-month retrograde on October thirteenth. So ano ibig sabihin yan para sa mga Capricorn? It will bring the stability back in your finances. Okay? Your finances, kung, kung ang, kung ang financial nyo po ay nagkaroon ng problema nitong mga nakaraang, or since April, May, June, ganyan, kung parang medyo kapos ka sa pera ng mga panahon, nang, panahon na yan, this time around, pagkatapos ng retrograde ni Pluto, gagaan na po yung um, buhay pagdating sa inyong kaperahan. Babalik na ulit yung control mo pagdating sa iyong budgeting, pagdating sa iyong paggagastosan. So, yung budget mo, parang this time around, nire-refine mo na yung budget mo uh, para magkaroon ka ng long-term financial security. So, siguro maramdaman mo this time parang empowered na yung control mo pagdating sa gastos, sa uh, bills, sa binibili, sa kailangan paghandaan, sa ipon, no? So, kung alam mo yung pinaghahandaan mo pagdating sa pera, pagdating sa future, pagdating sa gastos, parang kayang-kaya mo naman siya eh. Ang kailangan lang talaga kalinawan sa'yo because nakita ko rito humihilom eh. Naghihilom yung usaping pera, naghihilom yung tungkol sa issues sa pamilya. So, you're gonna reign victorious para dito. Kaya huwag ka mag-alala, okay? Nakita ko rito sa mga view, gusto makipag-usap, gustong linawin sa isang tao, especially here, naghihintay ka ng text, naghihintay ka ng call, naghihintay ka ng chat, naghihintay, naghihintay ka ng kumpirmasyon, ng conversation. Because sabi ko, sabi ko nga po sa inyo, this time around, you need clarity. Especially po, Venus is entering Libra and then Pluto is entering Aquarius. So, ano, ano epekto ng pagpasok ng dalawang planetang yan sa dalawang sign? Ito na yung moment for you to talk.
Mag-usap. Especially for the hard things, okay? You have the Three of Swords here and the Lover's card. Kung ano yung mga bagay na kailangan pag-usapan at kailangan ng kalinawan, kailangan ng gawin yan. Hakbangan, kahit di ka sigurado, kahit natatakot ka, kahit parang naiilang ka, if this is the only way para pareho kayo malinawan, do it, okay? The Ace of Swords. The Ace of <laughs> Swords. Nilinaw niya yung sarili niya. Yes, kailangan natin today ng clarity. Kailangan natin ng ma- matinong pag-uusap. At kailangan ko na makalagpas dito. Parang ganyan. Para pare-pareho na kayong mag-move on sa buhay ninyo. Pag-usapan na, okay? In the area of what you need, you have the World card. You need to close something. Meron ka daw mga bagay na kailangan ng palagpasin o kailangan ng i-close yung chapter, mag-move on na tayo pare-pareho para yung buhay natin ay umandar na, ganyan. Because kung papanatilihin mo tong bukas at walang closure, babalik at babalik at babalik ang mga issue na yan. Okay? So sabi dito, make sure na isara na, uh, putulin mo na, ikadena mo na, ikandado mo pa, at itapon sa past. Because you are now entering a new life. Sabi nga sa iyo ng spirit guides mo at saka ng planetary alignment mo, panahon na para mag-move on, move on din pag may time, okay? Because you're, kailangan mo mag-focus this time sa iyong career, sa iyong kaperahan, sa iyong negosyo. Doon ka daw magdagdag ng lakas ng effort at saka ng time. Because doon daw gagana yung success mo this time, okay? Sabi ko nga sa inyo, financial stability is coming. Budget mo magiging okay, gagaan na yung mga gastos-gastos, yung career, yung career mo, magkakaroon na yan ng magandang um, uh, galaw, no? So kung kayo po ay nag-iisip ng stability or long-term gains when it comes to your career, panahon na para ipundar mo yung pundasyon dyan. So ngayon, yung mga hindi gumagana, bitawan na, okay? The World card, the Two of Swords, yes, you need to make a decision. Leaving something behind and closing that, o papanatilihin, papanatilihin mo pa yan sa buhay mo. You have to make up your mind, okay? Hindi lahat ng bagay sa past at present ay pinaghahalo. Sometimes, some needs to go para yung present and future ay pumasok ng smoothly. Nakita ko rito na takot na takot kang humakbang. Some of you parang magkakaroon ng biyahe, aalis ka eh. Dalawang card na nagsasabi ng biyahe. I'm seeing here going somewhere else or transferring or going to a different department, having a different position. Talagang entering ka on your new life. Kaya kailangan talaga decisive ka this time. Nakita ko kasi masyado mo daw ginaguard ang sarili mo. Masyado mo daw pinoprotektahan ang sarili mo to the point na hindi ka nag-grow. Kaya kung hindi ka aandar, hindi ka mag-grow, paano mo ma-achieve yung greatness o magandang asenso ng buhay mo? You need to really deal it head on. Harapin mo, mag-decide ka para umandar na siya, okay?
In the area of what's affecting current energy, you have the Two of Wands. Two of Wands all about you. Teka, atras muna tayo, upo muna tayo, pag-isipan muna natin, ilatag muna natin yung plano para pag kumilos tayo at umaksyon, magkaroon ng magandang outcome yung ating nilakad. Parang ganyan. So, nakita ko rito, sabi ng spirit guides mo, in order for your effort to really get the good outcome, to have a good resulta, kailangan talaga matibay ang plano. At nakita ko rito, sabi ng spirit guides mo, make a concrete decision. Hindi pwedeng half-hearted, hindi pwedeng ngayon gusto mo, bukas hindi na pala, paiba-iba. Kailangan talaga panindigan at solid yung desisyon. Para yung nilalakad at inaasikaso, hindi mo na, hindi, hindi mo na naman maisip na hindi mo kaya. Kasi may stuck ka na naman kung ang plano mo ay hindi, hindi matibay ang pundasyon, kumbaga. So ngayon, nakita ko rito, if you want to step out of your comfort zone, if you want to try something new, kailangan talaga ma-reconcile mo muna sa sarili mo na kaya mo to, magagawa mo to. Kasi kung may alinlangan ka pa at may duda ka pa, baka umatras ka na naman dyan at bitawan mo na naman. So kailangan buo na sa loob, okay? At nakausap mo na talaga yung sarili mo na, kaya ko to, kaya ko to, kaya ko to, magagawa ko to. Hindi ako panghihinaan ng loob. So, you always need to hype yourself. Maging delulu ka muna this time, parang ganyan. Learn to really believe in what you can achieve. Para kung ano man yung binubuo mo, hindi siya mag-crumble, hindi malusaw, at hindi mauwi sa wala. Okay? Two of Wands. Sabi ko nga sa inyo, may tutulong sa iyo, di ba? Uh, because Two of Wands, merong someone talagang nakakaunawa or may meron ding suporta sa'yo na pinapaniwalaan niya yung mga balak mo. So, work with that person because siya yung talagang magbibigay sa'yo ng assistance moving forward. The Two of Wands, the Page of Wands, yes. Page of Wands, all about you getting excited, getting adventurous, tumulay sa mga bagong bagay, um, going to a different territory or different experience na bago sa'yo, may takot, may alinlangan, pero lalaksan mo ang loob mo at sabi mo, kaya-kaya ko to. Magiging adventurous ako this time. I will be very, very um, open-minded, go-getter, at saka spontaneous, ganyan. So, trying new things. Sabi mo parang, ay, parang promising to ah. Tira mo, hinawakan niya yung isang wand, sabi niya, ay, umilaw yung ano, halaman, tumubo. Ibig sabihin, promising sa life ko to, may tutubong maganda para sa akin. Parang ganyan, okay? In the area of your near future, meron po kayong Three of Wands, expansion, no? Lumalawak, lumalago, lumalaki, yumabong. So, kung ano man po yung hinihintay ninyo darating at talagang ready ka na to step forward. Kitang-kita ko rito, parang tinatansya mo pa eh. Sabi mo, ay, kaya ko ba talaga dyan tumulay? Maabot ko ba yan? Makakahakbang ba ako? Pero ang kailangan lang talaga para sa'yo ay ihakbang mo yung unang paa mo. Doon mo maramdaman, doon mo makikita kung talagang ready ka na. Okay? So nakita ko rito, no turning back, okay? Parang wala ka nang babalikan sa past. Learn to always be future-oriented. Harapin ko ano yung nasa harapan. And um, Kunin nyo lahat ng pagkakataon mo para pakinabangan siya in your advantage. Kitang-kita ko rito that you are ready now to move on from all the pain na nangyari sa'yo in the past, sa lahat ng pagkadapa mo, pagkalugmok mo, or talagang pagkadurog ng puso, handang-handa ka na humakbang para sa bago. At kahit hindi ka handa, nakita ko rito na pine-prepare mo yung sarili mo in that scenario na, sige, pag nandiyan na, lakarin na natin. Kapag dumating, handa ako, parang ganyan. So, you are actually, hinahanda mo yung isip mo na, sige, laban, laban, laban. Kaya, kaya ko yung aralin pag pumunta ako dyan, parang ganyan. Okay? The Three of uh, Swords, uh, the Three of Wands rather. Uy, pero kapag three three. three three is all about protection. Meron po kayong spiritual guide, meron po kayong namayapang kamag-anak na kahit nasa kabilang buhay siya, ay pinoprotektahan ka. Spiritual love ito, spiritual protection and uh, appreciation. So kaya ipagtirik mo sila ng kandila mamaya para pasalamatan sila. Okay? Three of Wands, you have the Seven of Wands. Kitang-kita ko rito yung standing up for your decision. Meron kang iiwanan and then meron kang hinihintay na bagong bagay. Sabi mo, eto na yung para sa akin, eto na yung magbubuo ng pangarap ko, eto na yung hinihintay ko. Pero maraming tao sa paligid mo ang hindi nakakaunawa sa gusto mong gawin. Halimbawa, balak mong pumunta abroad, no? Tatlong cards pala nagsasabi ng travel talaga. The World card, the Two of Wands, and the Three of Wands. Talagang handa ka ng umandar o mag-move forward sa buhay mo. Pero maraming kume-question eh. Maraming mga hindi naniniwala or maraming gustong pumigil sa'yo. Pero parang na- nakita ko rito, you want to defend this decision. Gusto mong panindigan, gusto mong patunayan sa kanila na tama ka, na kaya mo to, magagawa mo to, successful to, ganyan. So, you're really at the top of the world and really defending yourself against these people. Nakita ko na put boundaries na ha. Kapag lumayo ka na at binitawan mo na yung past, no turning back na. Maglagay, maglagay ka na ng harang at boundary para hindi na makapasok sa buhay mo ulit yan at guluhin ulit ang buhay mo. Parang ganyan. So, talagang future-oriented ka na. Dire-diretso na to. At harangan na yung dapat harangan. Okay? In your challenge, you have divine juggling. Master different aspects of yourself, both light and dark, progress, inner harmony. Yes, timbangin mo, balansehin mo yung buhay mo. Hindi lang puro ganda ang tinitingnan mo. Pati rin dapat yung mga madidilim, yung mga hindi mo kayang gawin, yung mga kinakatakot mo. Dapat pare-pareho mo yung pinapanghawakan para maplansya mo, makalagpas ka na. Another message, shedding illusion. Yes, the first step is awareness. The second is acceptance. Reality, honesty, and self-love. Yes, kailangan talagang alam mo sa buhay mo yung katotohanan, yung, yung realidad. Yun ang kailangan mong harapin. Basagin mo lahat ng ilusyon. Kailangan tackle head on yung mga bagay na kinakaharap mo. At doon ka magsisimula. Okay? Sabi lang yung spirit guides, kailangan aware ka at alam mo yung realidad ng buhay mo para madali mong galawan. Okay? In your challenge, it's all about lovers, choices. Okay? Panahon na po para talagang Buksan ang puso mo sa masinsinang pag-uusap. Kasi nakita ko yung mga pagla- mga malalabo eh. Parang napakalabo ng isip mo sa ibang bagay. Probably about your choices, sa mga bagay na commitments mo, sa mga pinapanindigan mo. Parang nararamdaman ko dito na iniisip mo, kaya ko ba talaga? Kaya ko bang panindigan yan? Kaya ko bang gawin yan hanggang dulo? Kaya ko ba itawid? No? So marami kang alinlangan, marami kang mga... Kaya nga talagang sabi dito, kailangan mo ng clarity. Nag-seek ka din, di ba? Hinahanap mo din yung clarity about your choices eh. Pwedeng lover to, pangarap, career, pa- career path, or decision about something. Iniisip mo kung tama ba talaga siya. And ayaw mo kasing pagsisihan eh. Ayaw mo sa huli na ikaw, babalikan ka ng sisi nito eh. Kaya nag-iingat ka. Which is good. Maganda rin nag-iingat ka at saka iniisip mo munang mabuti kung talagang ito ba yung dapat mong gawin. Pero nakita ko rito, you need to really talk to someone. Pwedeng kapatid, magulang, anak, talagang pinagkakatiwalaan mo para mabigyan ka niya ng payo at magkaroon ka na ng kalinawan sa mga bagay na iniisip mo this time. Nakita ko rito, start with passion. Mahal mo ba yan? Importante ba sa'yo yan? Nandiyan ba yung pagmamahal at passion mo? Kung nandyan, then panindigan mo. Pero kung unti-unti mo naramdaman na hindi na pala at wala na pala, wala nang saysay, then have the brave heart to let this go. Okay? The Lover's card. Narinig ko, alam mo, self-love. Unahin daw muna self-love bago ibang bagay. Kasi pag puno ang, pag puno ang pag-ibig mo para sa puso mo, para sa sarili mo, kayang-kaya mo ibigay yan sa iba eh. Lover's card, the Hierophant. Yes, sabi ko nga sa inyo kanina, dalawang beses lumabas pala yung Hierophant. So, it's all about you getting talagang guidance from other people. Collaboration, seek help, ha? Seek expert guidance. Talagang yung tao nakakaalam sa, sa endeavor mo na to, sa issue mo na ito. And also, work with other people because these people will really lighten the burden. Papaangatin nila, papagaan uh, nila yung mga bagay na dati mabigat para sa iyo. Nakita ko rin dito, both cards are talking about commitment. Commitment, commitment, commitment. Paninindigan. Kung ito man tungkol sa relasyon, kailangan panindigan. Nakita ko rito for couples po, ito na yung time for you to gain next level. Baka yung partner mo ay nagtatanong na about kasal or saan ba natin dadalhin tong relasyon na ito, parang ganyan. Kailangan natin ng label or security, no? Para sa inyong relasyon, parang ganyan. So you need to really ask yourself and ask your partner for that commitment. But for others po na single, nakita ko rito time na for you to have a new romance that will give you the serious commitment that you desire.
At mawawala na yung mga labo-labo sa isip mo. So, ang hinahangad mo lang naman talaga dito, commitment eh. Handa ka rin bang ibigay yon? Yung serious commitment na talagang exclusive na kayo at habang buhay na yan, pangmatagalan na, no? Next level na kumbaga. So nakita ko ito, kasal, um, talagang commitment. Kailangan sa'yo malinaw muna yan bago ka pumasok sa commitment na to. So ask yourself, am I ready to commit? Am I ready to start with this? So yan ang kailangan mong alamin. Ganon din sa trabaho, sa pangarap, sa career path, handa ka bang ilaan ang buong passion mo para sa commitment na ito? Ask yourself that, okay? In your fortune, you have uh, your light is shining brightly, reaching your destination. Congrats po. And then choosing your path, all is possible. Sabi rito, lahat ng kakayanan mo, magagawa mo. Kayang-kaya mo to para abutin ang iyong destinasyon. Okay? In your fortune, you have the Three of Swords. Kitang-kita ko rito, naghihilom ka na. Okay? Some of you nanggaling sa isang heartache, heartbreak, masakit na pangyayari. Halimbawa, nalugi ka, o natanggal ka sa trabaho, o talagang makadurog puso no nagpasa ka ng project, pinahiya ka, na-reject ka, o kaya marami kang mga, um, tawag dito, marami kang mga pagsisisi, no, tungkol sa mga bagay sa past, o kaya dati hindi mo pa mapatawad sarili mo sa mga pagkukulang mo o sa mga mali mong ginawa. Ito unti-unti mo lang natatanggap. Nagiging aware ka na, especially here with the awareness, nagiging aware ka na sa pinagdaanan mo. At unti-unti mo lang nasasabi sa sarili mo, okay na yun, move on na tayo, at least natuto ako, parang ganyan. So, now is the right time for you to stand up and uh, build yourself again. Okay? Huwag mo madaliin, paunti-unti, ang mahalaga naman umaandar ka eh. So, kahit kada araw, kahit one percent lang, percent pa rin yan, progress pa rin yan. Kaya makakabuti pa rin yan para sa'yo. So, ngayon, daanan mo ang buhay ng balanse. Uh, don't overdo, don't overwork. Prioritize mo yung rest mo, your inner calmness, balance mo yung mga responsibility at yung hindi mo na kaya para may make time ka pa rin for recharge, for um, self-care, self-love, no? Kasi paunti-unti kang bumabangon. Kaya congrats po kasi nag-move on ka na. The Three of Swords, you have the Strength card. Yes, Strength card, katatagan, no? Talagang strength and uh, parang resilience, kumbaga. So, kung ano man yung pain na dinadanas mo, nakita ko talaga dito self-love. Magkaroon ka ng malaking space sa buhay mo para magkamali, para bigyan ng time for transition, for adjustment, at huwag mo madaliin ang sarili mo, no? Take one step at a time. Mas mahalin mo ang sarili mo this time. Huwag ka nang, huwag mo nang isipin yung perfect move. Kailangan kada araw okay lang na two percent, tapos next day ten percent, next day fifty percent, tapos babalik ulit sa one percent. As long as nag-move ka, okay lang yan, okay? Napakaganda for you. Ako'y saludo sa iyong katatagan, saludo ako sa iyong um, lakas ng loob na mag-move forward after what happened in the past. So, palakpakan for Capricorn. In your divine messages, meron kang Expect powerful change. So magbabago na daw ang lahat. Pagkatapos mong isara yung isang chapter, you're now changing your life for the better. Your commitment is being tested. Yes, dalawang card ang nagsabi rito ng commitment mo. Talagang tinetest ng kapalaran, ng partner mo, ng paligid mo, kung gaano ka ka-committed sa isang bagay, sa isang tao, sa isang pangarap. Uh, susukuan mo ba yan? Bibitaw ka ba? O um, lilihis ka ba ng landas? O papanindigan mo ito? So that is the question. In the area for divine messages, yes, continued question ito. Itutuloy natin. Your commitment is being uh, tested this time. Hanggang saan mo ba papanindigan ang isang bagay? Long term ba ito? O bibitawan mo na? O papabayaan mo na ba? Nag-iba ka na ba ng ruta? So now ask yourself, ano yung mga bagay na papanindigan ko? Ano yung mga bagay na kakapitan ko until the end? At ano yung mga bagay na kailangan ko ng guidance? Sabi mo, hirap na hirap na ako, hindi ko na kayang panghawakan pa to. So ask for help para luminaw ang isip, magkaroon ka ng higher knowledge, magkaroon ka ng higher na pag-unawa para alam mo yung next big step mo. Halimbawa sa relasyon, nahihirapan ka na, and then ask guidance from your parents, from your in-laws, from your kapatid, from a pastor, para matulungan ka na lumawak yung idea mo about that. Halimbawa sa negosyo, and then find someone who knows business para lumawak ang idea mo, ma-apply mo dito, at magkaroon ka ng renewed commitment, kumbaga. The Hierophant, the Knight of Cups, yes. Knight of Cups, all about you offering yourself. Ano bang kaya kong gawin? Kaya kong ibigay para maging committed ako dito? Para ma- mag-work out natin to for long term, no? So, nakita ko rito, put your whole heart. I-offer mo yung puso mo, yung passion mo, yung love mo sa commitment na ito. Kasi talagang ito itatagal sa buhay mo, okay? Kasi yun ang ano eh, yun ang clincher eh, yun ang defining moment eh. Ano ba yung kaya mo ibigay para magstay yan? Ano ba yung kaya mo ilaan para tumagal yan? Parang ganyan, okay? Outcome mo yan, but first, bigyan mo na tayo ng fortune cards. You have Scales, keep your life in balance. Yes, kailangan balance lang daw ang buhay. Kung kailangan magpahinga, magpahinga. Bukas ulit asikasuhin. Maglagay ka ng limitasyon sa sarili mo para boundaries, para kung ito lang today, ito lang today. Don't overdo, don't overwork your life, okay? Horseshoe, good luck. Uy, may good luck daw kayo this time. Congrats po. And then finger, meron daw mga problemang dapat asikasuhin. Normal naman yan. Everyday naman meron tayong problema as tao. So kayang-kaya mo lagpasan yan, okay? Hindi yan issue actually. Now the message, you have ear. Meron ka daw good news. Congrats po. Ito na yung good luck mo and may good news ka pa. Tower, solid foundation, success with effort. Yes, talagang binubuo mo na ngayon yung matibay na pundasyon para sa buhay mo. Stability nga, sabi ko nga sa inyo kanina, after Pluto leaving its retrograde phase, talagang it will bring back the stability in your finances, in your money, in your budget. No, so napakaganda, especially in your career. Another message, club, someone is trying to make you do something against your will. So, ngayon panahon na para Tignan yung mga bagay na commitments mo. Nandiyan pa ba yung amor mo, yung, yung, ay, yung paninindigan? Kasi kung wala na, wag ka daw mapig-, wag ka daw mapilitan. So, do things in your own volition, in your own talagang paninindigan, and also parang gawin mo yung mga bagay na bukal sa puso. Parang ganyan, okay? Ang outcome mo for October thirteen to nineteen, you have the Seven of Pentacles. Kitang-kita ko rito, sabi ng spirits mo, your hard work na talagang tinrabaho mo, pinagsumikapan mo, ay magbubunga. So, sabi ko nga sa inyo, effort will be noticed and your um, parang ambisyon, goals, talagang lahat ng ginawa mo, pagod, kayod, ay mabibigyan ng recognition, promotion, or raise. So, asahan mo yung magandang bunga sa lahat ng pinaghirapan mo this time, okay? The Seven of Pentacles, you have the <laughs> Seven of Pentacles, yes. Seven, seven is all about luck. Napakaswerte mo this time. Kaya talagang lahat ng pinaghirapan at hinintay ay sulit. Meron ng bunga, meron ng resulta, meron ng development, at antabayanan mo yan this time. Talaga may good news with a Page of Swords. Meron kang hinihintay na dumating na go signal or magandang balita. Darating na yan this time at talagang labis mo yang ikakatuwa. Okay? So Capricorn, this is your October thirteen to nineteen. Comment down below kung nakaresonate ka. Thank you again for watching hanggang dulo. I love you. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.